Hello po mga kaidol, dito po kami sa ano sa area namin ano
May tulay pero nahilo ko tol dyan mo
pag sumama kami ka ano kay 69 para sa ano sa
May dala ni Juan Bert. Oh. Ikaw taas magtaas ka.
ano may ano para sa ano sa aming charity po.
Claim. Susulong tayo nga ito.
Kasi yun, lalakbay namin yung ano sapa, baha mga idol.
Hubad ako ng paa.
May hanging bridge doon oh, pero natatakot kasi kami ano dumaan doon.
Tol. Okay, hawakan to mamaya, tol.
Kasi ano
Ilalagay ko lang, tol. Hawakan mo, tol.
ang lalim. Shout out nga pala diyan sa inyo lahat ng mga sumusuporta. Dito mga idol, oh. Lalim. Ito yung ano, tulay mga idol. Ito kayong sapa. Ayun si 69 saka si Prime mga idol. Yun. Iingatan ko ito mga idol, baka malaglag yung cellphone ko. Kasi ano, ito yung mga idol, oh. May ano kami dala para makatulong naman po kami sa ano mga lumad para sa aming ano. Pahinga muna kami sa ano sa exploration sa ano bandido. Yun mga idol, basang-basa na ko mga idol. Yun. Sana po ano yung dala namin ano kalahating bigas na kalahating sako ng bigas mga idol. Ayun doon, binigay na namin doon. Hindi na namin ano na video kasi ano. Kaya sana po ano po kami. Suot ko po muna yung ano, yung butas ko mga idol. Yung basa yung yung paa.
Malalim. Yun, may mga tumawid rin mga kaidol. Hindi rin sila dumaan sa ano, sa tulay. Kasi ano na, marupok na yung mga kahoy na gamit. Kaya dito na rin sila dumaan sa baba. Ah. So may mga tao rin dumaan mga idol. Ah. Ito mga idol, basa. Yun. Si ano sila 69 kasi Prime G Chris nandun na sa taas. Sana po mga kaidol ay makatulong kami sa mga ano, sa mga lumad dito. Sobrang lalim mga kaidol. Ayun po. Yung sapa. Yung tulay mga kaidol oh. Yun. Pero dito na kami dumaan sa baba. Dito na kami dumaan. Kasi marupok na yung mga kahoy na gamit. Baha mga kaidol oh. Okay. Susunod po ko mga kaidol.
Kasama na rin po natin G-Chris TV, Ibrahim TV, tsaka Simo X41. Ano si Ranilo? Ay, ito po mga idol.
Dili dawatan niyo te. Bingka, bingka ni bingka.
Di ko lang makakain sila mga ka-idol.
Dili, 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 baligya.
Mauban.
Oh, kite.
Para nag-vlog-vlog lang muna.
Charity ni charity.
Ito mga ka-idol, namimigay po kami ng ano, bibingka.
Hoy, diri mo kabataan.
Yung naglalabas sila sa may sapa. Yan. Bigyan mo ng ano tol, yung ano, may mga bata rin, no? Para makakain sila.
Ilan yung bata te?
Parang diri lang laba kay.
Yun mga ka-idol, namimigay po. Ano na.
Dili baha ang sapat, ang sapa maglaba.
Dito.
Oo, sapa. Lubog man diri ang kay.
Lalim ng sapa mga ka-idol.
Hinay mi dire te.
Oh, salamat.
Ito. Oh.
Hinay dire.
Oo. Oh.
Ma'am, asa ni padung, ma'am? Bukid, ma'am.
15. Paana, sigpit na pa dong.
Oh. Okay po, te, maraming salamat po, te.
Salamat po.
Okay. Sana marami kaming mano. Kahit konti lang po ito mga idol ay malaking tulong na po ito. Paunti-unti. May ano din kami, tour guide. So si Prime yung ano. Yung si Prime mga idol ayun, mag ano na siya, magbibinta na siya ng bibingka. Yung pinaliki.
Sabi mo pinaliki.
Ito mga idol, sapa rin.
So, mag-ingat ka, mag-ingat kasi masyadong madulas yung daan.
Ito mga idol yung dinadaanan niya si ano, si Adventure 05. Huwag niyo na rin pong kalimutan i-subscribe ang kanyang channel.
Plano namin na challenging mga idol.
Ito na po ang ano.
Shout out nga pala sa mga ano natin dyan. Jinilin Alandroki. Mona Lisa Mendoza. Ang tuktok mga idol, pagpasensyahan niyo po. Arian Umaso. Malditang Palaway. Aninit Galbis. Miliros Zamora. At saka ano, ito mga kaidol. Akyat kami, akyat kami. Ano mga kaidol, bumubukas yung ano.
Hangat naman.
Ano mga kaidol, oh.
Parang Mount Everest.
Ito na. Idol, oh, lawak ng ano.
Kaya pero makapagod. Pero lang.
May ano, tour guide kami dalawa, oh. Ayun ang bingka mga kaidol na una na.
Ang bilis na makalabing ka.
Ang bingka. Huwag mo na yung bingka.
Huwag mo itakbo bingka. Sige lang yun kasi nagkuhan sana siya yung dadala.
Ayun si Adventure 05 may dala ng ano.
Ay, mga idol.
Pahinga muna saglit.
Ng mga
Yung lugar namin na ano, puntahan mga kaidol, lugar na ano, mga katutubo.
konti lang may tulong natin. Pabalik pa kami mga idol. Sakaling may tumutulong. Abangan natin sila. So baka mag-isip kayo nga nagbinta kami ng bingka mga idol.
So
Hindi. Bibigyan namin yan sa mga dadaanan namin na yung tipong nagugutom mga idol.
sana po ay makatulong kami kahit kunting halaga po, makabigay kami.
Diba, 05? 05 mga idol.
Yung mga kasamahan mga kaidol, oh. Yan si Adventure 05 mga kaidol, parang maliligo lang.
Sanay na sanay si 05 oh. Ang laki ng bagtak.
Parang bagsak ng elepante. May tuk-tuk naman. Iyop, kahimo ni kasadan ka ba?
Ayun o. Yun ang lawak.
Ayun oh. Haba. Parang oriental.
Ayun mga ka-idol.
Ang ganda ng view, no?
Tsaka dito. Ito yung dinaanan namin.
Ano, meron palang kuryente dito, oh.
Ah, meron.
Pero parang kuha na siguro. Solar.
Malayo pa kami idol sa aming pupuntahan.
Nakakapoy. Sobrang kapoy.
Ah.
Para turo lang yung mga tao tulungan namin.
Si Mirang kasama natin ngayon, si Mirang. Sinama namin kasi naiwan sa bahay. Sabi ko, Mirang,
Oh. Ito na, andito pala si ano.
nakasunod lang. Matagal kasi ang hina maglakad.
Yung si Mirang hindi na kasi sanay sa ano.
Kasi ano to eh, kilala niya yung mga tao na to.
Oh, siguro.
Yaka. Yaka, yaka.
Naiwan yung kamera natin, no?
Yakad.
Yung video. Mainit tol.
Pagod sila, pagod.
Ha?
Mirang,
Wala si Mirang mga ka-idol. Sumama rin sa amin dahil ano.
para mamayat ka, lumalaki ka na, lalo kang lumalaki.
Ito mga idol.
Kamera.
Nakasama si Mirang. Ah.
So malapit na daw tayo mga tol.
Tuloy lang, tuloy lang.
Ito nga, wala pa.
Wala para ano tayo sa kalahati.
Kilometro.
Ah, tara. Oh.
Yung mga idol, mga isang kilometro.
Parang lalabas na yung kaluluwa ko.
Isang kilometro pa raw.
<laughs>
Sabi ng tour guide.
So, kung may jowa lang ako mga idol, siguro may anong tawag yon?
Yun lang mga ka-idol.
Pababa ako sa jowa ko.
Ito yung ano.
So, wala. Kira tol?
Mga idol. Sana makaano po kami mga ka-idol. Grabe. Sobrang ano. Sobrang hirap.
Yan si Simo. Ranil. Ibrahim. G. Chris.
Sobrang ganda ng bundok mga idol.
Ayun, may bahay sa tuktok mga kaidol oh. Sa tuktok ng ano.
Hindi, dito ba? Punta ito. Punta tayo dito.
Layo pala dito, Nil.
Ang
Andun si Mirang mga idol. Aha, pinasama ni 69.
Hindi maiwasan na madalas sa tayo mga idol kasi sobrang tuktok ng
Grabe. Pero kahit pagod mga ka-idol ay sana po ay makatulong naman po kami kahit konti. Makapamigay kami.
Ronel. May kinatay tol dito no?
Oh, ate.
Mga
Ano ba?
ano?
Ano yan?
Lansones, dili ko bro.
Yun mga idol. May kita kami, hindi namin alam kung ano yan. Prutas ba yan o
Ano yan?
Oh, kasi maka kuan bro.
ano yan, tol?
Anong klase yan?
Yan, mukha ng babae yung busit ko mga idol.
Oh.
Sobrang hangat.
Ayaw, call.
Ang hangin talaga dito sa amin.
Naglakad lang po kasi kami mga ka-idol. Kasi ayaw, hindi po makaano yung mga motor na inabang namin.
Okay na di mamatay. Kay patlak siya ay ginani ka matumba kay mo matumba ka wala. Ito ito.
Mo tong gituyo palugsong.
Tingin ka. Auno na ning duha.
Para makahunat din siya.
Ano kayo?
Huwag mo dala kapoy mga.
Oh, kaya itong tatay ay ano yan, uno.
Eh, sobrang nakakapagod talaga mga idol.
Apag dobe.
Tara tol.
At guys, meron ko nangayog ko ano. Tubig.
Ano muna tayo ng tubig mga idol. Si. Buhaw tayo.
Sabi mga ka-idol, oh. Yun ang nila, nidaanan namin.
Yan, yan.
Yun, yun si Ginos, uhaw na uhaw. Oh.
Yan, tubig, ano
Oh, yung mga tour guide namin. Yun.
Okay, bantay. Bantay.
Ay, bante.
Ante.
Abante? Oh, abante.
Baka may gusto kang mapaglagyan sa akin. Ito. Yan mga idol, kakanta tayo habang naglalakad. Minsan libong natuwa, isang libong mukha ang ginawa. Di ba yung lyrics na mo? Yung piliin mo, yakapin mo. Okay, sa mga may jowa dyan.
Wala kaming pakialam sa mga may jowa dyan.
So, pakyo nga pala sa lahat mga may jowa.
Ah, ito mga ka-idol. Ito mga ka-idol, may bahay kaming nadaanan. Ah, bibigyan namin yun ano, ng bibingka.
Nice yung view oy.
Ito mga ka-idol. Ito. Hello po.
Dito tayo.
Ano to?
May to sa inyo da.
Oh. Hindi mo kambing ka.
Ito mga ka-idol. Oh. Ah, hirap pala.